Good morning mga katinders! Merry Christmas! Nagluto si MommyTind's ng miswa. Oh. Sarap humigop ng sabaw. Ito yung ulam naming breakfast kasi sasawa na kami sa mga pa-pork-pork kagabi. <laughs> Ayan, so meron akong plus na hard-boiled egg. Okay, so kain tayo mga katinders! Hello mga katinders! Good afternoon. Ngayon ay nasa 2 p.m. na. So ito yung kailangan natin ng kape. Ayan, kailangan natin magkape para kakasurvive tayo mamaya hating gabi. <laughs> Ayan, so yung kape ko ay Kopiko Brown at ang kapares niya ay chiffon. Yung aking chiffon, <laughs> ito na natira. Kumusta kayo mga katinder? Sana ay okay lang kayo kung saan man kayo. Merry Christmas! Ayan, yan yung tindahan ko. O, baka sabihin nyo, palagi ako dun sa aking mini stock room at wala talaga akong tindahan. Ayan yung aking tindahan. Oh. Medyo maliit lang pero okay na okay. Ayan. Kape-kape muna si MommyTind's. Ayan. Kita-kits tayo later. Okay? So may chika ako sa inyo.